Binatikos ni Senator Pia Cayetano ang Cebu Normal University dahil sa desisyon nitong biglaang ilipat sa online learning mode ang lahat ng klase sa main campus ng naturang unibersidad. Sa press release noong Lunes, Agosto 4, 2025, sinabi ni Cayetano na ang patakaran ng unibersidad ay nagpapakita lamang ng kabiguan sa pamumuno, pamamahala at abala lamang sa mga estudyante. Idinagdag ng senador na ang uri ng kumpletong paglilipat ng online schooling ilang sandali lamang bago ang opisyal na pagsisimula ng klase ay hindi katanggap-tanggap sa katayuan ng unibersidad. Inilarawan niya na biglaang patakaran na katulad ng pag-abandona sa mga estudyante. Alinsunod sa mga nabanggit, inamin ni Cayetano na kinikilala niya ang paggamit ng mga online tools sa sektor ng edukasyon, ngunit naniniwala rin siya na masyado nang lumampas ang napag-usapang patakaran. Iginiit pa ng senador na kung ilang oras lang ang inilabas na kautusan alinsunod sa guidelines ng CHED, ito ay maituturing hindi patas at makatuwiran, ngunit ang pag-anunsyo na lahat ng klase ay lipat sa online isang masamang serbisyo para sa mga mag-aaral. Nabanggit din to ang Cebu Technological University na nagpapakita ng mahirap na mapaghamong estado ng mga estudyante dahil sa patuloy na problema na kinakaharap dahil sa mahinang internet access at kawalan ng digital skills. Samantala, binanggit din ng senador ang UNESCO, ang International Commission on the Futures of Education, na binibigyang diin na ang mga paaralan ay dapat ay ligtas, inclusive space kung saan ang mga mag-aaral at guro ay maaaring magkaroon ng sustainability na malinaw niyang sinabi na hindi makakamit sa pamamagitan ng virtual learning. Alinsunod dito, nagpahayag ang senador na pagkabahala hinggil sa nabanggit na patakaran ng walang pag-aaproba ng board o input mula sa mag-aaral, mga magulang at iba pang stakeholders. Kaya naman kinustyon niya ang paghatol at pananagutan ng pinuno ng State University na si Dr. Daniel Ariaso Sr. at nanawagan sa CHED na simulan ang isang formal na imbestigasyon sa usapin.
Pagbalik nyo, aircon ang classrooms nyo, hindi electric fan ang gagamitin. Kaya allow us to implement this seamlessly, unimpeded, para ang contractor has no single reason not to implement this project in accordance with the contract. Kasi mayroon lang konting sagabal dyan. Magre-report ang contractor, ganito ang mangyayari, nangyari. Variation order yan. Wala na kami pangbayad additional for variation.
Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, ito si Bombo Ken Apor ng Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!